Pagpapalawig sa anim na taong termino ng barangay officials inihain sa Senado. Inihain sa Senado ang isang panukalang batas na naglalayong palawigin ang termino ng mga barangay officials sa anim na taon mula sa tatlong taon. Sa ilalim ng Senate Bill two six two nine, lahat ng mga elected officials ay magsisilbi ng anim na taon at hindi lalagpas sa dalawang magkasunod na termino sa katulad ding posisyon. Ayon sa nasabing bill na ipinanukala ni Senator Imee Marcos, chairperson ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation, ang susunod na halalang pambarangay ay sa huling linggo ng Oktubre twenty twenty-nine. Sinabi ni Marcos, sapat ang anim na taon para sa mga barangay official na tuparin ang kautusang ibinigay sa kanila ng national government at local government units, gayon din ang pagpapatupad ng kanilang mga proyekto. Idinagdag pa ng mambabatas sa malaki ang matitipid ng gobyerno kung kada anim na taon na ang eleksyon sa barangay. Ipinaalala rin ng senador na noong twenty twenty-three barangay at S K elections ay umabot sa eighteen billion pesos ang ginastos ng Commission on Elections. Nakatitiyak pa si Marcos na tataas pa ito sa susunod na halalan dahil nadaragdagan ng mga botante at tumataas din ang presyo ng election materials.
Unang Sigaw.